Palakpakan po natin si Kuya Lance. Siya po ay tutula. Go, Kuya Lance!
Hello everybody! Ako po ay si Kuya. My name is Nancy Vanity Labiaga. Ako po ay tutula. Ang Ating Sariling Wika ni Miguel R. Santos. May sariling wika ang ibon at isda. Iba ang sa aso, iba ang sa pusa. Iba't ibang bansa, kanya-kanyang wika. Taguyod natin ang wikang pambansa. Bakit mahalaga ang sariling wika? Ito'y kaluluwa ng mahal nating bansa. Wika rin ang buklod ng puso at diwa ng tao sa Luzon, Mindanao, Bisaya. Wikang Pilipino pag ating ginamit, magkakaisa ang puso at isip. Hangaring umunlad ating makakamit sa mga dayo ay hindi palupig. Tingnan ninyo ang Intsik, Aleman at Korea. Maging taga-Russia, Hapon, Amerika. Sila ay maunlad at ang wika nila, ang sariling wika, di wika ng iba. Ako ay Tagalog, sila'y Ilocano, siya'y Bisaya, kayo'y Bicolano, Kapampangan sila, iba'y Cebuano. Binubuo natin wikang Pilipino.
Wow! Ang galing ni Kuya Lance! Palakpakan po natin si Kuya Lance!